Oh, good morning, guys. Balik vlog naman ako ngayong umaga, guys. Base kasi sa sinasabi ko kahapon na si Oliver magiging mason na siya ngayon, no? Ito naman yun, guys, ang tinitraining ko kasi yung helper, guys, oh. Kasi wala din akong labor, guys. Siya lang talagang labor ito, guys. Mason labor. Siya magsusupply sa mga mason, guys, ng ano, halo. <clears throat> Oh, yan si Oliver. Yan si Oliver. Yung sinabi ko niyo kahapon na magmason siya. Oh, baguhan siyang mason, guys, kasi nagpipiliti-piliti pa siya, guys, oh. Ayan. Kaso lang pula-puti pala to, guys. Tingnan mo yung ano niya, guys, oh. Nung nagtutubero siya, wala siyang ganyan, guys. Ngayon may agimat siya, guys. Ano yung ano yan, Ber? Pawala sa sakit sa ulo? Ayan, Oliver, yan, tubero. Ayan, tingnan mo siya, guys, oh. Nagpipilit siya, inuuna niya yung guide. Kasi ang turo ko sa kanya, kasi baguhan ka, unahin mo muna yung guide. Ayan, pitikin mo, Ber. Tapos pag napuno na, ang gagawin mo, barahin mo. Pag wala nang siwang, bulihin mo na agad para may guide ka. Ayan, ang ginagawa ko lang dito minsan, guys, pag libre ko sa oras, pagkatapos ako mag-assign sa kanila, yun. Kung sinong gustong matuto, guys, tinuturuan ko talaga kasi mas maganda yung nakatulong ka sa mga trabahante, guys. Kasi sa ibang construction, guys, pag nag-apply ka ng mason, tapos kulang yung gamit mo, hindi ka tatanggapin. Kung tatanggapin ka man, pagbigyan ka ng layout ng foreman, na mali yung pagli-layout mo, i-report ka agad sa amo na hindi marunong. Dapat, guys, hindi ganyan. Ha? Saan? Ayan, tinawag ko yung isang helper sa taas, guys, kasi medyo nangantuhan naman yung mason doon. Patulungin ko si MJ kasi kawawa siya. Bali kasi yung isang mason, guys, may mason din akong isa. Ito, yung nagtuloy-tuloy sa labas, oh. Ayan, oh. Si Aki, medyo mahaba yung ano niya, galing sa roof deck hanggang pababa. Oh. <clears throat> Yan lang yung tao ko, guys. Tapos ito, yung ano ni Engineer Roland, Budigero. Nagplastering din siya dito. Yan mo, guys, oh. Medyo marunong na sila, guys. Mabilis ang kamay nito, guys, pag tumapal. Oh, guys, oh, puno na, guys, oh. Puno na. Ayan. Oo. Ito yung dalawang labor ko, guys, si Sunny at saka si MG. Ayan, silang dalawa lang.
Sa kabila, Oliver, yung sa baba. Oh, yan, tingnan mo guys, oh. Tinuro ko sa kanya, sinusunod niya. Bakit wala kang bara? Barahan mo muna bago mo bulihin. Pero mo yung bara, bara sana eh. Ibigay mo na kay ano, Oliver muna. Ayan guys. <clears throat> Puro plastering pa guys, puro plastering ang ginagawa namin. Hindi pa kami mag-skim coat dahil nga hindi pa tapos yung mga kantuhan guys. Ang tinutukan ko kasi sa mga video ko guys, sa mga vlog ko, yung pagtuturo muna sa mga tulad kay Oliver guys. Tubero to, hindi marunong magmason. Para hindi na kuha ng kuha ng mga skill. Kasi yung mga skill ngayon, mga maarte na. Hindi pa tutulong manghalo. Hanap pa ng malaking sahod. Sahuran mo nga 700. Hihintayin pa pag may halo. Ay tumulong sa mga libor. Kaya dito ka na lang magtiyaga sa tubero guys. Tubero na mamagay siyang mason. Tuturuan mo. Kala nila mayaman na yung amo guys eh. O, tingnan mo yung bodeguero guys oh. Tinuturuan ko siya magmason, marunong na. Ito yung pintor ko guys, pintor to. Pero marunong din siya magmason. Yan, si Aki. Kumusta Aki? Oh, yan di ba? Okay lang. Oh. Kaya guys, masaya ako pag nakaturo guys. Kasi mamaya-maya yan guys. Tapos na yan. Pero di baling di masyadong maganda dyan sa pagbubuli. Kasi may kisame naman tayo dyan eh. Importante lang, isagad mo lang yung halo. Medyo guys, mahaba na yung video ko. Eh, susunod na pagbablog ko guys, subaybayan nyo para makita niyo yung status. Si MJ guys, oh, kawawa oh. Kahapon, ang laking nagawa oh. May kanto pa. Kaso lang yung sahod niya, hindi pa mapataas-taas dahil nga kailangan pang approve ng amo. Pero sa sunod project yan, automatic yan guys. Skill na. 700 na isang araw niyan. Kasi nangarap mong bili ng kotse. Kailangan na makabili siya ng kotse. Di dami siyang nililigawan, hindi naman siya sinasagot. Sige guys ha, kasi mahaba na, paki ano na lang guys. Follow guys ha, sa page namin, Migs Arnoco Construction YouTube channel. At saka paki-follow lang guys ha. Thank you.